Hello mga loves! So today is another day, another busy day mga loves. So pumunta tayo ng Walmart kasi next week mga loves is uuwi na tayo ng Pilipinas. So bibili ako ng uh, pang ano mga loves, check-in luggage. Meron akong isa mga loves, pero yung isa kasi, uh, dalawa yung meron ako <laughs> eh. Yung isa magagamit pa. Yung isa mga loves lumang-luma na, like matagal na talaga siya. And baka natatakot ako baka pagdating ng Pilipinas is hindi na siya umabot sa Pinas. <laughs> Gigets niyo ba? Kasi international mga loves eh. Alam niyo naman na binabalibag-balibag lang nila yung mga luggage. So anyway, pupunta muna tayo sa Walmart. Uh, bibili tayo ng pang ano, pang check-in luggage. Pero hindi naman yung mamahalin mga loves, yung mura lang na feeling ko tatagal naman siya, aabot ng Pilipinas. <laughs> And then after nun, kailangan kong pumunta ng library kasi wala kaming printer mga loves. Meron akong ipiprint. And then after nun, punta tayo ng post office kasi ang dami kong mga ano, mga papel na kailangan i-submit, na kailangan. Basta mga loves, sobrang busy ng lola nyo. And then pag uwi is, nag, magta-try na ako mag-start mag-empake mga loves kasi hindi pa ako nakakapag, <laughs> hindi pa nakakapag-empake ang lola niya. So, let's go! Mag-car wash muna pala tayo mga loves kasi sobrang dumi na ng <laughs> sasakyan ko. <laughs> Tagal ko nang hindi nalilinis. Kasi baga naman ay ano, tawag dito, nag-uulan. So, eh, puro pasok ang lola niyo mga loves. Eh ngayon, medyo maaraw mga loves, kaya wala na akong rason para hindi linisin <laughs> yung sasakyan. So of course, kailangan mo mag-deposit ng pera. Quarter mga loves. Ayan. And then, rinse lang tayo. Oh, tapos may lalabas na dyan. Ayan mga loves, oh. Car wash! And just like that, tapos na tayo mag-car wash mga loves. Ngayon, ay pupunta naman ako dun sa isang bahay. Isang bahay namin mga loves kasi i-check ko yung mga mail kung meron, ganyan. And then after nun, pupunta na tayo sa Walmart. Sabi ko sa inyo mga loves, busy-busy. <laughs> Hindi busy-busy yan. Busy talaga ang lola nyo mga loves. Busy tayo. Kahit na day off natin, ang dami ko talagang inaasikaso.
Ayan. Dito na tayo. Mas malapit na. Mga thirty seconds. <laughs> thirty seconds. Check ko lang yung mail mga loves. Baka meron tayong ano. Merong sulat. Check natin. Wala masyadong important mail mga loves. Mga kung ano-ano lang. Mga loyalty reward, mga ganyan-ganyan. Mga kung gusto mo mag-ano ng credit card, ganyan. You know, walay. Ay, so, chu, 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 chu. Walay. So, punta na tayo sa Walmart. Mamili tayo ng luggage, mga loves. So, wala yung important mail. Dito na tayo sa Walmart, mga loves. Dami ng mga bulaklak dyan kasi ano na, spring. Gaganda ng mga pang-decorate, mga loves. Oh. Ang ganda nito. Saka iyan, oh. Yan pa. Gusto ko mamili. Kaso next time na mga loves. Parang wala ka ibang pagpipilian sa luggage. Ito lang siya mga loves. Parang iba. Dati ang daming selection ng Walmart. Pero ngayon ito lang. one oh nine. Gusto ko lang isa mga loves eh. Kaso ito tatlo oh. Ayun. So ito na lang kukunin natin. Kasi ito lang yung meron sila dito mga loves. one oh nine. Ayan. Pwede na to. Mukhang tatagal naman siya mga loves. Ayan. Mukhang makakarating ng Pinas. Daming... Ay, eto pala mga loves. May nakita ako. Eto pala siya. Buti na lang. Eto pala mga loves ang madaming luggage. Buti nakita ko. Ito, parang pareho lang siya nitong isa. one oh nine. Ito, oh, ultra long. Oh, maganda to mga loves. Mas ano siya. Mas, anong tawag dito? Parang mas durable siya. This is how much? Magkano ka? eighty-nine. Oh, hindi. ninety-nine pala mga loves. ninety-nine, isang piraso lang yata siya. Yeah, ninety-nine isa. Ito na lang mga loves kasi tinan nyo, oh. Ang tibay niya. Ito yung meron ako sa bahay eh. Binili ko sa yard sale mga loves. <laughs> Ganito. Nabili ko lang yun five dollars sa yard sale. Pero guma-, umaan pa siya mga loves. Yun yung ginagamit namin ng asawa ko. Pag mag, uh, cruise kami. eighty-nine, eighty-eight dollars din pala siya. Oh. I-fly.
Ito naman ay seventy-seven, twenty-eight inch. Ito na lang mga loves, kahit ninety-nine dollars siya. Go na natin. Kasi mukhang matibay siya. Oh. Tignan nyo. Ako mukhang magagamit ko siya sa ano, pag nag-cross ako. Yung mag-isa lang ako <laughs> mga loves. Oh, di ba? Mm. Ito na lang yung bilhin ko. Bili tayo ng hand sanitizer. Yung magamit natin sa Pinas mga loves. Dalawa. Tingnan nyo mga loves. Natandaan nyo to. Bumili ako nito before. Kapag nagko-cruise kami, ito yung binibili ko. Aveeno na sunscreen. S P F sixty. Naka-sale siya. Tapos ang ano pa niya mga loves, um, August two thousand twenty-five. So kuha akong dalawa. Kasi pwede natin dalhin to sa Pilipinas. Ayan. Pangbalat mga loves. Pinky. Naka-sale mga loves. Sale ba to? four ninety-six. three set na. Pang ano. Headband lang mga loves. Kunin natin. Aha, may nakita akong lipstick from Maybelline. Ito mga loves, kukunin ko. Sabi ano siya, up to twelve hours blurred matte color. Stay. Super stay. So, titingnan natin kung mag-super stay siya talaga mga loves. <laughs> Kung ano-ano na yung mga pinagbibili ng lola nyo. Malapit na yung Memorial Day mga loves. Yung Memorial yun yung parang ano sa atin. Ano yung araw ng mga patay. Yet, may mga makikita kayo dito. Pinag-isipan ko kung bibili ako mga loves kasi di na ako abot ng Memorial Day. Nasa Pilipinas na ako nun. Wala pang headstone yung asawa ko. Pero pinag-iisipan ko to mga loves, oh. Floral cross. And ito naman, super ano lang, affordable siya. seven dollars. Ayan, pwede natin siyang itusok. So, pinag-iisipan ko kung ito yung kukuhanin ko or this one. Maganda rin yung white, no? Pero parang maganda tong blue. Ayan. Ang gaganda, oh. Kasi hindi ko na mabigyan ng pink yung asawa ko, mga loves. Ito, kapag meron ng headstone, pwede na tayong mamili ng ganyan. Kaso, wala pa kasi siyang headstone, mga loves. Kaya, ito, ano ba? Maganda, mga loves. Naguguluhan ako. Meron ding pink, oh. Tignan nyo. Ayan. Ito, ang ganda. Kaso, walang panglalaki, mga loves, oh. twenty-nine dollars. Walang panglalaki. Maganda sana yun, mga loves, no? Ito, ano lang siya. thirteen dollars. Ito na lang bilhin ko, mga loves. Gusto ko sana din yung white. Kaso, sana nilag-, nilagyan man lang nila ng ibang kulay, ano, no? Ito pa yung mga ibang pwede natin yung ano, mga loves. Yan. Always and forever in our hearts. Ito din pala, oh. Ayan, pwede natin itusok. Ito rin pwede. So, walang pang lalaki ba?
Baka meron pa dito mga loves. Wala na iba. Ang ganda nito oh. Kaso to mga loves, mga plastic lang yan. Hindi yan yung totoong bulaklak ba? Mga plastic lang yan oh. Ito pwede sana. Kaso wala pang headstone. Yan. Meron ako nakitang swimsuit mga loves. Ano na sa Pilipinas. So ako ng ten dollars lang. <laughs> So ako ng black. Kasi mahilig ako sa black and white mga loves. Like ano ba maganda? This one? Ito parang sobrang ano ng kulay mga loves eh. Parang sobrang tingkad. And hindi ako mahilig sa mga sobrang tingkad na kulay mga <laughs> loves. So katayong black and white. Ayun, kung ano na mga pinagkukuha ng lola nyo mga loves. <laughs> Tara at mag-check out na tayo. Kasi baka magkano na naman abutin ng ano natin, ng bill natin. Kasi ito lang hundred dollars na. <laughs> Ang sarap mamili ngayon dito sa Walmart mga loves ng mga dress kasi ang dami mga magaganda. Alam mo yung parang ano na sa, sa uso. In na sa uso mga loves. Ang gaganda ng mga dress. As in, pero pinipigilan ko. <laughs> Wow, pinipigilan. So, mga loves, dadaan muna ako ng Dollar General kasi baka meron silang sales na chocolate. Kailangan ko lang something na, alam mo yun, kahit konting chocolates, may paano tayo sa Pilipinas. Order muna tayo ng coffee dito sa McDonald's, mga loves. Sinauhaw na ang lola nyo. Ano ba yung ordering ko? Uh, iced coffee. Caramel iced coffee. <laughs> Ito na ang ating drinks, mga loves. Alam niyo ba itong drinks na ito ay favorite na in-order sa akin ng asawa ko kasi alam niya na favorite ko to. Iced caramel macchiato. Hmm. Grabe. Sobrang tamis. <laughs> Alam mo sa sobrang tamis, parang umano ka ng sandamakmak na asukal. <laughs> Dati mas malaki yung ano nila eh, yung tawag dito, yung cup nila. Ito parang medium pero large na siya mga loves. Mm-hmm. Sarap. So punta na tayo ng Dollar General. So akala ko fifty percent pero ganun din mga loves, twenty-five percent din dito. Sabi kasi nung ano sa Walmart eh, sabi ano daw twenty-five, ah fifty percent pero twenty-five lang din pala. Wala nakita. <laughs> Hindi ako namili ng chocolates pero may nakita ko to mga loves. Ang ganda. Kasi mahilig ako sa mga flower flower. Tignan nyo. Ang ganda niya. Tapos meron pa dito oh. ten dollars lang. Ay, ito simple lang siya mga loves. Ayan oh. Oh, look at that. twelve dollars. Yun lang. Ano kaya? Para mas maganda to, no? Ito na lang bibiling ko. So, hindi tayo nagtagumpay mga loves sa... Kala ko fifty percent. <laughs> Wala kasi ako iuwing chocolate sa Pilipinas.
Sabi, tinanong ko yung ano sa Walmart, sabi niya, isi-sale daw nila yon ng Monday. So, pupunta ako ng Monday. Tignan natin kung naka fifty percent. Pag naka fifty percent, then meron tayong, anong tawag dito? Ah, makakaano tayo, makakabili tayo ng chocolates. Tama-tama, duty ako ng Friday, Saturday, Sunday, and then lalabas ako ng Monday morning. So, paglabas natin ng Monday morning, diretso, diretso na tayo sa Walmart. Sana lang talaga mga loves meron, no? Hmm. Kain muna tayo kasi nagutom ako. Pero ayoko ng ano, ng heavy, heavy kain. Ha? Heavy kain. Snacks, snacks lang mga loves. And then, after nito, punta muna tayo sa sa sementeryo. Itutusok natin yun mga loves. Titingnan ko kung tuyo yung ano, yung lupa. Kasi, kaha, kahapon ba, no isang araw, pinuntahan ko, ano, lubog siya. Pero, hapon, umaraw, tas ngayon maaraw. So, sana maitusok natin. Mm. This is our drink. Pag, pag uwi ko talaga sa Pilipinas, mga loves, kakain talaga ako ng kakain. <laughs> I- mag-gain ulit natin yung na lose weight sa atin. Kasi talagang kain three times a day. <laughs> Mm-mm. Ayan. Alis na tayo mga loves. Okay mga loves, so I'm done with all the paperwork that I need to send. Um, nagpunta na ako ng library, na-print ko na yung mga dapat kong i-print. Tapos, katatapos ko lang magpunta ng post office, na mail ko na yung mga dapat nating i-mail. Ngayon, ay bago ko umuwi ng bahay mga loves, dumaan muna tayo sa sementeryo para maitusok natin tong uh, nabili ko mga loves. Tignan natin kung ano, kung medyo tuyo-tuyo na yung ano, kung medyo tuyo-tuyo na ba yung, um, yung lupa para matusok natin kahit papano. Let's go! Ganon-ganon lang mga loves, mag-aalas tres na. Diba? Ang bilis umano ng oras. Wala pa akong tulog mga loves. Kagabi ka, nagising ako. Na ano oras ba ako nagising?
Kahapon, nagising ako ng alas sais ng hapon. Natulog lang ako ng mga five hours. Then after nun mga loves, nagtry man akong mag ano, nagtry akong matulog ng matagal pero nagising-gising ako mga loves. Nagising-gising. And then, last night, mga nakatulog ako mga one hour lang. Tinry kong hindi mag-take ng sleeping pills mga loves. Siguro medyo nasanay na talaga yung katawan ko na mag-take ng sleeping <laughs> pills. Pero tinry ko naman mga loves, hindi lang talaga siya ano. Dam-, alam mo yung magising ka pero ang dami pong, ang dami mong iniisip. Gusto ko na lang talagang matapos lahat ng mga kailangan na paperworks, mga ganyan ba mga loves, bago ako umuwi ng Pilipinas kasi ang dami talagang inaasikaso. Nakaka-stress mga loves mag-ayos ng mga papel-papel ba. <laughs> Pero mga ganun talaga mga loves. So malapit na tayo sa sementeryo. Medyo natutuyo na siya mga loves. Ito pa yung binili kong bulaklak sa kanya nung ano. Ayan, tuyong-tuyo na. So, i-, i-ano ko na, tatatapon na natin. Pero dito may mga tubig-tubig pa. Oh. Dito natin siya ilalagay. Yan siya mga loves, oh. O, diba? Ganda. Hindi ko pa na, medyo nakaharap, nakapaling dito ng konti, pero okay lang. Yan. Alam ko, miss nyo na ang aking Diyosawa mga loves. Basta tuwing may ano mga loves, may, alam mo yung gusto kong umiyak ng umiyak, dito lang ako pumupunta, kakausapin ko siya, ganyan. Tapos, ah, uwi na. Nakakagaan ng pakiramdam mga loves yung pag ano, pag gusto mong umiyak, iiyak mo, nakakagaan siya ng pakiramdam. Sa mga loves, antok na ang lola nyo kasi ano na tayong gising, twenty-six hours. So, matutulog muna ako and then, uh, magnanap tayo mga loves para meron tayong konting energy. <laughs> And then after no, mag-iimpake na ako. Pag, pag tinamad akong gumising, tinamad <laughs> gumising. Kasi minsan mga loves, alam mo yung mag- mag-a-alarm ako tapos pagod na pagod ako. Dinire-diretso ko yung tulog. So, pag nakatulog tayo ng maayos mga loves, mga matutulog tayo ng ano, hanggang mga two or three, mga ganon. <laughs> So, ayun, mag-aano na tayo. Matutulog muna ako mga loves. Thank you so much sa pagsama niyo sa akin for today's video. Bye!